Isang nilalang na parang nasa pagitan ng pusa, oso at alamat. Kilalanin ang kaharian ng kagubatan, ang Palawan Bearcat. Ang Palawan Bearcat o Binturong ay isang hindi pangkaraniwang nilalang na matatagpuan lamang sa ilang bahagi ng Southeast Asia at isa na dito ang Palawan, Pilipinas. Mayroon itong mahaba at makapal na balahibo, mahabang bigote, at prehensile tail o buntot na parang kamay na nakakatulong sa pag-akyat sa mga puno. Isa ito sa pinakabihirang hayop sa Pilipinas, madalas nakatira sa malalalim na kagubatan at kilala sa kakaibang amoy na parang buttered popcorn. Tahimik, mabagal kumilos at gumagalaw sa gabi, kaya lalo itong nagmumukhang mahiwaga at halos hindi nakikita ng tao.
Tara, samahan niyo kong tuklasin ng mga kakaibang lugar, selebrasyon at species na sa Pilipinas niyo lang makikita. Follow for more!